So ayan mga kabis, ayan, panibagong vlog naman dito sa aking Abidab, yun kay Rapid one fifty. So tingin ko may papakalikot na naman tayo kay Idol Lennon ng Payamanworkz. Ayan, kasi itong kanyang gulong, ayan, nag-i-stuck. Nag-i-stuck at saka nagsasarili siya. Ayan. Umiikot siya mag-isa. So nagsasarili siya. <laughs> So ayan, sa ngayon, punta na tayo kay Idol Lennon, yun sa Dampalit, Malabon. Nandun yung shop ng Payamanworkz. So tara na.
Pala may ngat-ngat lang. Hindi pa namin ako dito. Two hundred sixty yung papatuloy dito, bibili ako. Pag-usapan niyo. Pasyento ko sa mga yung yung mga ano, ano, ano. Anim.
Ako hindi niya naging ano ko eh.
Okay.
Parang naglalaro ako kay Kuya Bang. Kasi minsan sinasabi, talo daw kay Kuya Lee. Kaya ako, ako rin nalabo ba?
Kakabili ko ng time, hindi ko
Nakanal ba siya nakaraan?
Sabi ko,
Ah.
yung laro ko yung ano, sadyang hindi pumasok sila ng laro ko sa top ten. Ano nangyari? Lucky pick naman.
Oh.
<laughs>
Nakakilak ng isa.
Ay, oo, ano nakaraan?
Ito yung lock, makikita na
Dalawa sila lucky pick.
Oo, ano nakipik?
natin.
Pas two hundred, tsaka pa two fifty.
Tanggal.
Ulit nga nun eh. Sakto.
Nakuha naman lucky pick.
Swerte nun, no?
Talo na, nanalo pa.
Wala nga. Konti na pala yung boss.
Luwag. Ba't hindi kumalas?
Buti ka mo, hindi nga. Kaya pala pagpiga ko kanina, parang umusod din.
Ay, hindi kakalas yan.
Tanggal yung lock ng ano eh.
Nakakalso na yan eh. Kaya umiikot yung gulong.
Tanggal din to. Pero ito, goods pa naman, matigas pa naman.
Kaya ka.
Ito, kumakayas na to sa ano, sa bell niya. Ito. Ito. Muhukay na. Kasi nga nakaangat na.
Ano oras na nakauwi?